Magandang umaga sa inyong lahat. Bago tayo magsimula, pag-uusapan muna natin ang nakaraang pagpupulong tungkol sa Nutrition Month. Secretary, pwede mo bang sabihin sa kanila ang mga nakaraang nangyari sa Nutrition Month?
Madam Press, ang nangyari noong Nutrition Month ay marami. Isa na rin dito ang poster making contest at nutrition jingle. Isa sa grade 11 student galing sa Section Society ang nanalo sa poster making contest at grade 12 Section Beethoven naman ang nanalo sa nutrition jingle.
Sir, magkano ang nagasto natin ngayong Nutrition Month?
Ang nagasta natin during Nutrition Month is 10,000 pesos.
Ah, ganun ba? Sige, salamat. At ngayon, simulan na natin ang pagpupulong sa Buwan ng Wika. Bago tayo magsimula, Mr. Auditor, pwede pangunahan mo ang panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, sana gabayan mo kami sa aming pagpupulong ngayong araw at sana matapos ito at matiwasay na pagpupulong. At yun lang, Lord, at bigyan mo kami ng guide sa aming pagpupulong. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Santo.
Treasurer, magkano na lang ba ang natitirang pondo sa ating eskwelahan?
Ang natitirang pondo sa ating eskwelahan ay 20,000 pesos na lang.
Ah, ganun ba? Ano? Na natin, Treasurer at Secretary, makinig na maigi. Sa bawat estudyante, kinakailangan ng 20 pesos na kontribusyon. Kung saan, sa kontribusyon na ito, magkakaroon tayo ng papremyo, certificate, sound system, at iba pang kinakailangan ng panggasto.
Magsisimula ang programa sa ika-5 ng Agosto 2025, sa araw ng Martes. Magsisimula sa oras ng 9 a.m., ito ay gaganapin sa covered court. Dito, gaganapin ang pagbasa ng tema, mensahe ng principal at iba pa.
So dapat ba hindi aabot ng August 5 ang pagkukontribute sa 20 pesos? Ganun ba dapat yung Honorable President?
Tama! Kinakailangan by August 4, 2025, naipon na natin ang mga 20 pesos na ating nakolekta sa mga estudyante.
Paano naman po ang ilang mga aktibidad sa Buwan ng Wika?
Magandang katanungan, Secretary. Ano, may napili na akong mga dates kung kailan gaganapin ang mga aktibidad na ito. Ito ay ang Agosto 9, Agosto 13, Agosto 19, at Agosto 27.
To suggest, Honorable President, nais ko sanang magdagdag ng ilang aktibidad ng Larong Pinoy ngayong Agosto 22, 2025 na kung saan gaganapin ang Patintero, Tumbang Preso, Sepak Takraw at Luksong Baka.
Magandang suggestion, Vice Pres. Ano? Magiging maengganyo ang ating mga estudyante sa Larong Pinoy.
Honorable President.
Yes, Mr. Auditor.
Paano natin makokontrol ang ilang mga estudyante kung sa daming estudyante sa paaralan ay hindi ito natin makokontrol?
Huwag kang mag-alala, nakipagkolaborasyon tayo sa staff upang maorganisado ang ating mga estudyante.
Maraming salamat, Honorable President.
Teka, sino sumasang-ayon sa Larong Pinoy kung saan merong luksong baka, tumbang preso, patintero, at sepak takraw?
Kami po ay sumasang-ayon.
Kami sumasang-ayon.
Kung ganon, akin na sasabihin ang mga aktibidad na mangyayari ngayong buwan ng wika. Sa Agosto 9, pakisulat, Secretary. Sa Agosto 9, magaganap ang poster making sa art room. Sa Agosto 13 naman ay ang sabayang pagbigkas. August 19, ang pagsulat ng sanaysay. August 22, ang Larong Pinoy. At August 27, magaganap ang Ginoo at Binibining Wika. Ngayon, dumako naman tayo sa pagwawakas ng Buwan ng Wika. So, sa August 30 to, ha? August 30, 2025, magaganap dito ang closing remarks at mga awarding sa mga nanalo sa ating mga aktibidad.
Kung gayon, Honorable President, ang ating pagpaplano para sa Buwan ng Wika ay napakaganda.
Salamat, Secretary. Maaari mo bang i-recap ang ating pagpupulong ngayon?
Pagpupulong ay tungkol sa Buwan ng Wika. Ang lahat ng mga estudyante ay mayroong kontribusyon na 20 pesos sa ating paaralan. Ang gamit ng 20 pesos ay ang papremyo, dekorasyon, sound system, snack para sa participant, certificate, at konsumo sa Larong Pinoy at Ginoo at Binibining Wika. Ang mga aktibidad sa Buwan ng Wika ay magsisimula sa Agosto 9 at magtatapos sa Agosto 30, 2025. Kasama sa mga aktibidad ang poster making, sabayang pagbigkas, sanaysay, writing o pagsulat ng sanaysay, Larong Pinay at Ginoo at Binibining Wika. Sa huli, ang pagtatawag sa mga nananalo ay pagbibigay certificate sa mga panauhin. Yun lang po at Honorable President.
Maraming salamat, Secretary. At bago natin tapusin ang pagpupulong, tayo muna ay magkaroon ng isang panalangin dahil sa pagtatapos ng ating meeting. Magsitayo ang lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na mapagpala, maraming salamat po sa matagumpay na pagpupulong na ito. Salamat sa karunungan, lakas at pagkakaisang iyong pinagkaloob sa amin. Naway ang lahat ng aming pagkakasunduan ay maisakatuparan ayon sa iyong kalooban. Patuloy mo pa kaming gabayan sa aming mga gawain. Bigyan mo kami ng lakas ng loob at malinaw na isipan habang isinasagawa namin ang aming mga tungkulin. Ingatan po kami sa aming pag-uwi o pagbalik sa aming mga gawain at sa lahat ng bagay, ikaw po ang aming itinataas at pinapasalamatan. Ang lahat ng ito ay aming dinalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Meeting is now adjourned. Pwede na bumalik.
Hello.
Treasurer, magkano na lang ba ang natitirang pondo sa ating eskwelahan?
Ang aking kasagutan ay, hindi po, ate!